Mga idol, ito ang laban ni Boom Kim Lee, yang tumira, ang vlogger, no, na tubong Dumaguete. Ang kalaban niya dito mga idol ay si Rocky Rhodes Constantino, aka Aking na tubong Zamboanga. Tingnan natin mga idol ang mga tira ni Boom Kim Lee. Ayan, pumuputok-putok lang ang butas mga idol, no, sa mga tira ni Boom Kim Lee, no? Tira singko. Ayan. Ayan ha. Tira singko na, tira sais. Medyo napalayo. Ayan, sumablay mga idol. Dito na ito yung mga tunghayan mga idol, ang mga tira ni Aking, ang babaeng tirador ng Zamboanga. Ayan, kombinasyon. Napakahirap pa na kombinasyon na yun mga idol. No, hindi straight yun. Oh, tingnan natin ang tira ni Aking mga idol. Ayan, malumanay na pumasok ang bola sa butas mga idol. Walang sinasantong binta mga idol. Ayan. Last two na si Aking mga idol, no? Ang babaeng tirador na tubong Zamboanga. Ayan, last ball na. Iba pa talaga ang karakas ng babaeng ito mga idol. Talagang uubos talaga ng bola. Ayan, panalo si Aking.